So, open siya. Pwedeng umorder. Pero nakalagay no IT. Astig yung name niya. Pang ano, IT.
Ayun na mga kahalungkat, nakita nyo na yung tatlong store na tindahan ng milk tea dito sa Old Souk Salmiya. Meron pang ibang store dito kaso malayo, nandun sa city. So ipopost ko na lang dito yung picture para malaman nyo. Nauhaw ba kayo mga kahalungkat? Dito na magtatapos ang paghalungkat natin sa mga milk tea store. Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, i-press mo na ang subscribe button at notification bell para ma-update ka sa mga bago naming video. Oops, teka lang mga kahalungkat. Isingit ko lang, shoutout nga pala dun sa kaibigan ko si Kevin Esguerra na taga-Tanay. Isa rin siyang vlogger. Salamat dun sa support pre. Pinagawa mo pa ako ng YouTube cover. Tsaka tinuro mo ko kung paano maglagay ng thumbnail sa YouTube. So salamat pre. Salamat din nga pala sa mga kaibigan ko dito sa Kuwait, yung mga nag-subscribe sa channel ko, yung mga katrabaho ko sa Wendy's, at sa mga kaibigan ko nasa Pinas, sa Pililla, at mga kamag-anak ko. Thank you sa suporta. Sana patuloy niyong suportahan yung channel ko.
Shoutout din pala kay Jed Pendilla, yung kaklase ko nasa UAE. Tsaka sa mga kaibigan at kaklase kong nasa ibang bansa, mga OFW. Ingat kayo dyan. And shoutout din sa kaibigan ko si Kat Casas, si James, at si Jen, yung mga nag-subscribe sa akin. Thank you. Lagi niyong sinishare yung aking video. And shoutout din sa mga straight shot kong kaibigan. Ingat kayo lagi. Ingat kayo sa pag-inom ng alak. Huwag niyong damihan. Unti-unti lang. Bye-bye!